Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako nga pala si Jasper, isang registered pharmacist, and for today's video, i-review naman natin ang isa sa sikat na brands ng multivitamins, ang Pharmaton. Mabibili yung Pharmaton na multivitamin sa mga botika nang hindi na kinakailangan ng reseta. In terms ng pag-inom, magandang inumin ito sa umaga pagkatapos kumain. Although, any time of the day naman okay lang, basta consistently kung anong oras mo siya iniinom in a day, ganun mo rin siya iinumin araw-araw para mas maganda. So kung iniisip mong bumili ng Pharmaton o curious ka kung effective ba siya sa pampalakas, pampagana at pang-araw-araw na vitamin, stay tuned dahil aalamin natin in details ang product na to in terms of ingredients, effectiveness, side effects at marami pang ibang impormasyon. Aalamin din natin ang iba't ibang klase ng Pharmaton at kung kailan sila dapat gamitin. Guys, before we proceed, make sure na tapusin nyo tong video na to kasi I am sure marami kayong matututunan dito. So huwag nyo rin kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. So unahin na muna natin ang basics. So ano nga ba yung Pharmaton? Ang Pharmaton ay isang brand ng multivitamins na meron siyang combination ng multivitamins at minerals. Available siya in different forms and variants. So yung Pharmaton capsules, also known as Pharmaton Essential, Pharmaton Energy, Pharmaton Immunity, at Pharmaton Kiddie para sa mga bata. Sa vlog na to, isa-isahin din natin ang bawat variant para malaman mo kung alin nga ba yung pinaka-appropriate sa'yo o sa family mo. So to give you an overview, ito yung pinaka-main na pinagkaiba nila. Kapag Pharmaton Essential, ginagamit natin siya for general health, stamina, and mental focus. Kapag Pharmaton Energy naman, for physical strength, muscle energy, lalo na sa mga active adults. Kapag Pharmaton Immunity, for immune system support, for those prone to illnesses, lalo na kapag, ayun nga, kapag sakitin ka, madalas um, dapuan ng sipon, ubo, lagnat, ayan, mas maganda Pharmaton Immunity. And then, syempre, yung Pharmaton Kiddie for kids growth, energy, and appetite. So, syrup form siya. So, with lysine and vitamin B complex na rin yung kasama niya. So, let's start with Pharmaton Essential. So, yung Pharmaton capsules natin. So, ito yung pinaka-classic at flagship product ng Pharmaton. So, meron siyang ingredients na vitamin A, vitamin B complex like yung vitamin B one, B two, B three, B six, B nine, B twelve. So, meron din siyang vitamin C, vitamin D, at vitamin E. So, syempre yung vitamin A, pampalinaw na mata for our eye health, panlaban sa infection. So, ginagamit natin siya for immune system boosters.
And then, pampaganda rin siya ng balat at mucous membranes. So, para sa naman yung vitamin B complex. So, yung vitamin B complex na binanggit natin kanina. So, simulan natin sa vitamin B one or thiamine. So, yung vitamin B one, ginagamit natin siya pampalakas ng nerves at energy. Tumutulong din siya sa metabolism ng carbohydrates. And then, yung vitamin B two or riboflavin para sa healthy skin, eyes at metabolism. Vitamin B three or niacin naman, nakakatulong siya para sa cholesterol at energy production. Vitamin B six or pyridoxine, mahalaga para sa brain health, mood regulation at immune function. Vitamin B nine or folic acid, lalo na importante sa mga buntis para sa development ng baby. Nakakatulong din ito sa dugo natin. Vitamin B twelve naman or yung cobalamin para sa mas malusog na dugo at nerves at tumutulong sa energy at sa ating memory. Binanggit din natin kanina na isa sa mga component ang vitamin C or yung ascorbic acid. So ngayon, saan ginagamit yung vitamin C? So ginagamit natin yung vitamin C para panlaban sa sipon at infeksyon, pampabilis maghilom ng mga sugat, antioxidant, panlaban naman sa free radicals, pampaganda ng balat or para sa collagen production. Maganda siya for daily use, especially kung gusto mong ma-maintain yung general health at stamina mo. Also, nagbibigay siya ng higher levels of B vitamins for energy at mental focus. Then yung vitamin C naman para sa stronger immunity. So one capsule a day lang, usually after breakfast. Next, we have Pharmaton Energy. Ito ay isang specialized formulation for people na mas kailangan ng physical performance boost. Bukod sa vitamins and minerals, meron siyang kasamang Korean ginseng, coenzyme ten at magnesium. Meron din siyang vitamin A, C, D, zinc, calcium, manganese, magnesium, copper, at marami pang iba. Too many to mention actually, pero di hamak na mas marami siyang components or ingredients as compared with Pharmaton Essential. So, para saan nga ba yung mga additional ingredients ng Pharmaton Energy? So, yung una yung Korean ginseng. So, pampalakas ng energy at stamina. Nakakatulong din ito para sa stress at mental performance. May anti-inflammatory at antioxidant effects. So, pwede rin siya makatulong para mas maging focus tayo at makakatulong din siya sa mood natin. So, yung coenzyme C O Q ten naman, tinutulungan ang ating mga cells para mag-produce ng energy. May benefits din siya sa heart health, antioxidant panlaban sa aging at free radicals, nakakatulong sa fatigue o pagkapagod at muscle recovery. For the magnesium component naman niya, which is considered as mineral, ginagamit natin ito para pamparelax ng muscles at nerves, nakakatulong sa pagtulog at mood, mahalaga sa heart, bones at energy production, tumutulong rin siya sa blood pressure regulation. Yung vitamin A, Na nabanggit natin na included dito sa vitamin na to para sa mas malinaw na paningin, panlaban sa infection, at healthy skin and tissue repair. So target na mag-take nito ng Pharmaton Energy ang mga physically active na tao. Like for example, yung mga gym goers, athletes, o kahit yung may mga manual labor jobs. Kung tipong physically drained ka na after work, mas bagay sa'yo ang Pharmaton Energy kaysa Essential. Ang effect nito ay mas geared towards endurance, strength, and fast recovery. Pangatlo, ang Pharmaton Immunity. As the name suggests, ito naman ay focus sa pagpapalakas ng immune system. Ang ingredients naman niya ay higher dose ng vitamin C as sodium ascorbate at ng zinc. Ang zinc at vitamin C work synergistically yan para mas mapalakas ang immune defenses natin. Magandang gamitin ito kung palagi kang nagkakasakit, mahina yung resistensya mo, exposed sa maraming tao araw-araw like sa office, sa school, o public transport, kapag tag-ulan o flu season. Ideal din ito during recovery mula sa sakit para mas mapabilis yung healing process natin. Pero take note, hindi ito gamot sa sakit kundi pang suporta lang para hindi ka agad dapuan ng virus. Mag-take lamang nito once a day. Lastly and definitely not the least ay ang Pharmaton Kiddie. This variant is specifically made for kids naman. It is in syrup form. Ito ay may essential vitamins and minerals for children's growth and development. Wala itong ginseng since hindi advisable ang adaptogen sa bata. Instead, nakatuon ito sa vitamin B complex, which is pampagana kumain, na nakatulong din sa appetite ng mga bata. Aside sa pampagana kumain, energy booster din ang vitamin B na tumutulong sa metabolism ng pagkain para gawing energy. For brain boosters or support, mahalaga sa focus, memory at mood ng mga bata, and then syempre pampalakas ng resistensya at ng nerves. So yung Pharmaton Kiddie, meron din siyang component na tinatawag na lysine. So yung lysine ay isang essential amino acid. So itong essential amino acid na to ay hindi kayang gawin ng katawan natin, kaya kailangan sa pagkain o supplement natin siya nakukuha. So yung lysine, ginagamit din natin siya or meron din siyang um, natural appetite enhancer. So ibig sabihin, nakakatulong din siya para ganahan yung mga bata kumain. Tinutulungan din yung katawan ng mga bata para sa growth at tissue repair at sa may calcium absorption. Meron din siyang antiviral properties panlaban sa mga sakit gaya ng sipon at lagnat. And then another component ng Pharmaton Kiddie ay ang calcium. So pampatibay ng buto at ngipin, lalo na habang lumalaki ang mga bata. Support sa normal growth and development na nakakatulong din sa muscle function at nerve transmission. So syempre meron din siyang vitamin D three which is tumutulong sa absorption ng calcium, pampatibay ng buto at immune system, at nakakatulong sa overall bone growth at muscle development. And then yung zinc component naman ng um, Pharmaton Kiddie ay ginagamit panlaban sa sakit. So pinapalakas ng immune system, tinutulungan ang mga bata na magkaroon ng recovery laban sa infection. Mahalaga rin ito sa growth and development ng katawan at utak at tumutulong din sa wound healing at appetite regulation. Yung vitamin E naman ay isang antioxidant na panlaban sa cell damage, tumutulong sa healthy skin at immune system, at may role din siya sa muscle health at eye development. So, all in all, binanggit natin yung mga importanteng ingredients sa mga vitamins na to para mas makonvince pa kayo na magandang klaseng vitamin siya. So, itong Pharmaton Kiddie is best given once daily after meals at dapat laging may guidance ng pediatrician, lalo na kung may medical condition ng bata o meron siyang existing na mga sakit, ganyan, or ibang mga gamot na iniinom. Kung ang bata ay one to five year old, pwede tayong magbigay ng seven point five milliliters at fifteen milliliters naman para sa school children at adolescents. Ngayon, let's talk about side effects. Generally, all Pharmaton products are well tolerated. Pero tulad ng ibang multivitamins, pwede kang makaranas ng mild G I issues tulad ng kabag, constipation, o pagsakit ng tiyan, lalo na kung iniinom ng walang laman ng sikmura. Kaya golden rule, always take after meals in case na makaranas ng G I upset o pagsakit ng sikmura. At kung may allergies ka or maintenance medication na tinitake, always consult your doctor first. Price-wise, mas mataas ang cost ng Pharmaton Energy dahil mas specialized ang formulation niya. Pero kung ang concern mo lang ay general fatigue at daily energy, Pharmaton Essential is enough. Pero katulad ng binanggit natin kanina, kapag physically active ka, mas maganda talaga yung Pharmaton Energy. For your kids naman, Pharmaton Kiddie is safe and kid-friendly. So paano malalaman kung alin ang bagay sa'yo? Simple lang, lagi ka bang puyat at stress sa work? Go for Pharmaton Essential. Kung gusto mong mas maging active at energetic sa workouts or physical tasks, um, try Pharmaton Energy. So palaging sinisipon o nagkakasakit, Pharmaton Immunity ang sagot. So may anak kang mahina kumain or laging matamlay, Pharmaton Kiddie ang best choice. A quick reminder on how multivitamins work, hindi instant ang effect. Usually, mararamdaman mo ang improvement sa energy, sa focus, at overall mood after one to two weeks ng consistent na paggamit ng product. Mas matagal ang build-up ng immunity benefits, kaya best kung ituloy-tuloy mo ito lalo na sa mga vulnerable months gaya ng tag-ulan. So now, let's also answer yung mga few facts or yung mga frequently asked questions. So una, safe ba ang Pharmaton sa seniors? Yes, lalo na ang Pharmaton Essential dahil ito ay may combination ng vitamins and minerals na appropriate sa need ng older adults. Pero kung may maintenance medication, best na magpa-check up muna. Another question, pwede ba ang Pharmaton sa mga buntis or nagpapa-breastfeed? Answer, hindi inire-recommend ang Pharmaton Energy para sa mga pregnant women dahil sa ginseng content niya. Mas mainam pa rin yung prenatal vitamins and laging magpa-consult sa O B G Y N nyo. Another question, gaano katagal pwedeng gamitin ang Pharmaton? So answer, safe for long-term use basta within recommended dose at may healthy lifestyle. Once a day lang naman. At pwede kang mag-cycle every few months kung gusto mong bigyan ng pahinga yung katawan. Remember, kahit gaano kaganda yung vitamins, hindi ito magic pill. So hindi nito mapapalitan yung mga healthy lifestyle, balanced diet, sapat na tulog, regular na exercise. Lahat yan ay kailangan para ma-maximize ang effect ng kahit anong supplement. So, ang rate ko dito sa vitamins na to ay ten out of ten dahil sa different variants niya, specify for the needs ng magti-take nito. So, yun lamang po. I hope nakatulong ang full review na to. Kung meron kang experience sa paggamit ng um, Pharmaton products, i-share mo naman sa comment section below. Do not forget to like, subscribe, and hit the bell icon para updated ka sa mga next health-related reviews natin. So, salamat sa panonood. Muli, ako nga pala si Jasper, isang registered pharmacist na nagpapaalala na ugaliin magpakonsulta sa inyong doktor or pharmacist para sa inyong mga gamot para ma-prevent natin yung any medication error. So, salamat sa panonood. So, stay healthy, stay informed, and stay safe. So, yun lamang. Bye-bye. See you sa next video.